Dear Madam P G, ako po si Eric. Ang hihingin ko pong advice sa inyo ay tungkol sa kapatid ko na dahil uh, ang pinagsimulan po nito ay minsang gusto kong manghiram ng pera sa kanya. Pinangakuan lang po ako ng pinangakuan. Kumbaga, Madam P G, pinaasa ako ng kapatid ko. Hanggang ngayon, Madam P G, ako ay galit dahil nung siya naman ang may, nanga, may pangangailangan sa akin noon, ay tinutulungan ko siya. At na makapag-abroad na nga siya, ako naman ang nalagay sa uh, sitwasyon na nangangailangan naman ng tulong pinansyal. Uh, hindi na lang niya tinapat sa akin kung ano ang totoo na desisyon niya. Bakit pinabot pa ng ilang buwan na paulit-ulit na akong nangungutang sa kanya, paulit-ulit din niya akong pinapaasa hanggang sa tumigil na lang po ako, Madam P G. Hanggang ngayon, Madam P G, mas dahil mga panahon ako po ang tumutulong sa kanya, wala siyang naririnig. Subalit nang ako na po ang nangangailangan, Madam P G, ay hindi na po niya ako pinagbigyan. Ano baga naman po kung sabihin lang sa akin na hindi pwede. Sana sa una pa lang tinapat na ako, hindi na ako pinaasa. Ah, alam mo kasi sa usaping utang, walang kamag-anak, walang kaibigan. Kahit kanino, pwede tayong mangutang, pwede tayong lumapit, hanggang sa paporsyentuhan nga, nakakalapit tayo, di ba? Karaniwan ito sa bawat isa sa atin. Kasi ngayon hindi na, hindi na uso yung utang na parang paluluwalan ka kasi kamag-anak ka, kasi kapatid ka, or kaibigan ka. Wala na, hindi na, hindi na, bihira na, bihira na sa ngayon ang ganun, okay? Kaya ngayon, mas madaling lumapit na lang sa mga patubuan. Sa issue mo naman about sa kapatid mo na sabi mo nga na dahil hindi ka pinautang, siguro pinaasa ka. Pinaasa ka ng ilang beses tapos dumating pa sa point na hindi ka naman talaga napahiram. Okay, sabi mo nga, nung una, ikaw ang nagpapahiram, pero nung naka-abroad na siya, ikaw naman yung nangailangan. So, syempre, nag-expect ka rin siguro na ah, tutulungan ako nito kasi nung time na yun, ako naman yung tumutulong sa kanya. Gano'n naman eh, normal naman yun, which is normal talaga sa, sa bawat isa yun. Okay, give and take kumbaga. Sa side mo na ako ng gustong mangutang. Okay. Alam mo ako kung ako mangungutang, mas gusto ko pa sa una pa lang, kung ayaw akong pautangin, sabihan na ako. Wag na yung paasahin, sige, tawag ka, sige, usap tayo, sige, hanggang aabot na ng ilang buwan na antay ka ng antay, eh, walang mangyayari. At the end, sasabihin sa iyo, walang ipapang-, walang ipapautang sa iyo or hindi ka nautangan. Okay? Kasi hindi ko naman alam ang status ng uh, kapatid mo na inuutangan mo. Okay? Kasi, alam mo, kaya tayo unang lumalapit dun sa mga kamag-anak natin, lalo dun sa nakikita natin medyo nakakaangat-angat sa atin, kasi nga, alam natin na Ma- baka sila na yung makakatulong sa atin. Okay, sa side mo, naintindihan kita, talagang mahirap yung pinapaasa. Mas maigi pa sa una pa lang sabihin na sa iyo kung hindi ka pa uutangin. Mas ma mas okay pang tanggapin yun na hindi ka pautangin sa una pa lang. Huwag nang paaasahin pa kung ayaw ka naman talagang pautangin. Doon naman ako sa side ng kapatid mo. Kasi gusto ko maging fair sa inyong dalawa. Ang mali lang sa part ng kapatid mo ay kung ayaw kanyang pautangin, bakit sa una pa lang hindi na siya nag-refuse sa iyo? Okay. Siguro nahihiya yung kapatid mo. Siguro ayaw ka lang tanggihan niya, kaya dinaan ka sa paunti-unti na ganon. Okay? Pero mali pa rin kasi sana sa una pa lang, sinabihan ka na niya na, sorry brother, hindi sapat ang pera ko or may bayaran din kami. Tapatin ka na niya kasi mas maganda pa na sa una pa lang, tapatin ka na niya para makapaghanap ka pa at hindi ka na umasa sa kanya, makapaghanap ka pa ng ibang way para magkaroon ka ng pera na kailangan mo. So, ah, sa side ulit ako nitong ah, kapatid mo ha. Alam mo kasi, hindi lahat ng <coughs> nag-a-abroad ay may mga pera or may ekstrang pera. Pero hindi ko sinasabi na lahat ng abroad ganyan. Merong mga nag-a-abroad na talaga may savings na sila, magaan na ang buhay nila, nakakapag-ipon-ipon na sila, may mga pundar na. Depende kasi yan sa klase ng abroad. Kung yung abroader naman na yun is magkano lang naman ang kita niya, sapat lang pampadala sa pamilya, di ba? Yun yun, hindi natin alam kasi kung may pera o wala. Pero ang maling-mali na sisisihin ko rin sa part ng kapatid mo, sana hindi ka na pinaasa. Alam mo ang ikinag
Yung umasa ka sa kanya.
Although syempre, sasama ang loob natin kung hindi tayo napapautang minsan kasi nung araw, sabi mo nga, ikaw naman yung nakakatulong, tapos ngayon ikaw nang nangangailangan, ay wala ka nang, wala ka nang uh, nahiram sa kanya. Kumbaga, uh, ganyan pa ang nangyari sa inyo magkapatid. Okay. So siguro sa nasabi ko na yung part, yung side ng uh, kapatid mo at yung side sa iyo, naintindihan kita. Naintindihan kita na nangungutang ka, kaso pinaasa ka. Okay. Alam mo minsan ang masasabi ko sa iyo, Eric, mas maganda pa wag mangutang sa kapatid, wag mangutang sa kamag-anak o sa kaibigan. Kasi may nabasa kasi ako na magkakasira kayo, pwede kayong magkasira ng kaibigan mo, ng kapamilya mo tungkol sa pera. Okay? Kaya kung ako sa iyo, Eric, uh, maging lesson na sa iyo yung uh, nirefuse ka minsan ng kapatid mo or pinaasa ka na at the end hindi ka rin naman pinautang. Relate din naman ako sa naging uh, naging uh, issue mo, okay, sa kapatid mo kasi it happened to me also. Sumama din ang loob ko, pero wala tayong magagawa eh. Pera nila yun eh. Pera nila, ang pera nila kanila. Sila ang may karapatan kung kanino nila ipagkakatiwala ang pera nila. Okay? Pero naintindihan kita sa part mo, masakit syempre kasi kaya nga sa kanya ka lumapit kasi kapatid mo siya. Nandun yung pagmamalasakit kumbaga. Kaso, sa halip na tapatin ka ng kapatid mo, pinaasa ka lang, pinaasa ka pa. So, doble yung sakit na naramdaman mo. Okay? So, ganun talaga.
Kung bakit, ako rin ang tanong ko din, bakit karamihan ng kamag-anak mas ayaw magpautang sa kamag-anak or sariling kadugo? Pero pagdating sa mga kaibigan, barkada, nahihiya silang tumanggi. Nagbibigay at nagbibigay sila. Mas di bali mangutang ka, lumapit ka na dun sa magtutubo ka. What I mean is, magbibigay ka ng uh, porsyento. Kaysa mangungutang ka nga sa kamag-anak mo, sa ano mo, baka marami pang sabihin sa iyo, marami ka pang marinig. 'Di ba? So, both side, binigay ko ang uh, senaryo. Kaya, siguro kaya hindi nagpautang si kapatid mo dahil wala rin siyang pera. Sana, sa una pa lang, tinapat ka na. Brother, sorry, wala akong maibibigay at walang na- nautangan dito. Dapat ganon. Para nakagawa ka na ng paraan at hindi ka na umasa. At sa iyo naman, Eric, uh, madala ka na. Kung gusto mong mangutang, mangutang ka dun sa pwede kang magbigay ng tubo. Pero as much as possible, hindi ka lang Eric, kahit sino, wag na wag mangutang kung hindi kinakailangan. Okay? Sabi nga, hanggang maikli ang kumot, magtiis mamaluktot. Kung kaya pa naman na hindi mangutang, wag nang mangutang. Okay? Sana nalinawan ka. At nakadepende na yan sa iyo kung yung hindi na mawawala, nasa sa iyo yan. Hindi, uh, ikaw ang makakapag-decide para dyan. Okay? Sabi nga nila, kapatid mo or kamag-anak mo. Pero may kanya-kanyang rason bakit na bakit nagkakaroon ng good bawat pamilya, bakit hindi nagkakasundo. Sabi nga ng tatay ko, abay kung hindi na magkasundo-sundo, maglayo-layo na lang. Ganon. O, di ba? Wala kayong pag-aaway. Kanya-kanya kayo, walang pakialamanan. Hmm. Although masakit naman talaga sa para sa iyo na kamag-anak ka tapos ganon, uh, tatanggihan ka na alam mo naman nung araw ikaw yung nakakatulong. Pero sabi nga wala raw sumbatan. Hindi naman tama yung walang sumbatan. Kumbaga, nagsasabi ka lang ng totoo na kasi noon ako natulungan kita kaya ngayon ako yung lumalapit sa iyo. So, ganun ang mindset natin minsan, di ba? So, hindi ko sasabihin mali yun, hindi ko sasabihin tama yun. May kanya-kanya tayong point of view sa mga bagay-bagay, okay? So, sana naliwanagan ka at uh, continue to pray na uh, liwanagin ang isipan mo, ang isipan ng kapatid mo, mapag-usapan pa ninyo kung gusto nyo pang pag-usapan. So sa bagay na magbati kayo or what, mas maganda magbati kayo. Pero kung yes! Ano, nasa sa iyo pa rin ang desisyon.